Mga Pinoy MD.
Nitong mga nakaraang linggo, naging trending topic sa social networking site na Twitter ang grupong Chicser. Isang all-male dance group na nakilala sa kanilang mga dance video
In your head, nothing's impossible. We're gonna make it now. We're gonna leave our mark. Let's take a shot in the dark. Ready, set, go for gold. Chasing every heartbeat, we can feel it starting. Ready, set, go.
at nagpakilig sa kanilang fans online. Ang kanilang Chicser channel kung saan nila ina-upload ang kanilang mga sayaw sa loob lang ng 6 na buwan, umabot na ng 1.7 million views. Walang dudang sikat na sikat na nga sila ngayon sa World Wide Web. Ang kanilang mga miyembro, sina Owie, Yuli, Oliver, Clarence, B-Boy, at Ranz. Nabuo raw ang kanilang grupo noong high school pa lang sila nang maisipan nilang bumuo ng dance troupe.
Nag-start lang po kami as high school barkadas. Sa dance troupe po sa high school na pinapasukan po namin. Doon po kami nabuo kahit po iba-iba po kami ng year levels. Hilig po namin sumayaw kaya doon po. Nabuo po yung bonding namin everyday.
Halos linggo-linggo nga raw sila kung mag-rehearse at mag-perform din sa kanilang eskwelahan. Lalo pa't paraan din daw nila ang pagsasayaw para ma-exercise at makapagbanat-banat ng buto.
Pag sumayaw ka, all of the body parts will move. Yes. Parang sabay-sabay sila, ganun. It would be a part of an exercise din po. Ayun, healthy, may kasama na pong stamina, pagod. Pero after that po, maganda rin yung mga lumalabas.
Bawasan po yung mga toxins sa katawan po namin. Saka mas nagiging healthy po kami dahil nalalabas po namin yung mga pawis. Yun.
Bukod daw sa genre ng kanilang sayaw na lyrical o yung pagsabay lang sa kanta habang nag-e-emote, isa raw sa kinakikiligan ng kanilang mga fans ang kanilang mga pa-flying kiss, flying kiss.
Saya po kasi po dati po gusto ko lang matuto ng sayaw, nanonood lang po ako sa YouTube, tapos ngayon po ako na po yung magtuturo.
Isa sa mga fan ng grupong Chicsers, ang MDC o Michael's Dance Company. Ang kanilang mga miyembro, sina Shera, Jovelyn, Aldrin, Hubert, at John Dale. Sa 3 taon nga raw ng pagpapasiklab ng kanilang grupo sa dance floor, hindi na raw nila mabilang ang mga dance contest na kanilang nasalihan. At sa mga kompetisyon daw na ito, kalimitang sila ang itinatanghal na kampiyon.
Kasi po ang dancing po, kung araw-araw mong pinapractice, kasi parang nag-stretching ka na rin po, yung muscle mo parang nag-warm up ka na rin po. Lahat po ng ano, sa pagsayaw, gumagana sa ugat, lahat po. Kaya po yung dancing yung Oh, na malaking natutulong po sa katawan po namin, parang umi-healthy po kami.
malaki na itutulong.
Napapanatili na raw nilang healthy ang kanilang social life. Napapalayo pa raw sila sa mga bisyo sa kanilang pagsasayaw. Lalo pa't bukod sa pag-aaral, sa pagre-rehearse lang daw ng sayaw, nauubos na ang kanilang oras.
Ang ganda nung ano, nasa ganun nila. Parang
Mula nga raw nang mapanood ng MDC ang video ng Chicsers, lalo raw silang ginanahan sa pagsasayaw. Isa raw kasi ang Chicsers sa kanilang inspirasyon pagdating sa paghataw sa dance floor.
Magaling po sila sumayaw, saka yun nga po, sikat na rin po sila, kaya iniidolo rin po namin. Ang ina-idol po namin sila na parang gusto rin namin, nandun din po kami sa peso nila, na marating din po namin yung narating nila.
Susunod. At para turuan ng bagong dance moves ang MDC, sinuntsaba namin ang Chicsers para sila mismo ang personal na magturo ng mga dance steps sa kanilang mga tagahanga.
Mga Pinoy MD, Mga Pinoy MD, Mga Pinoy MD.
Mga showbiz and sports balitang babalandra. Nalalapit na sagupaan ni Manny Pacquiao at Juan Manuel Marquez. Matinding inaabangan. Ikaapat nilang paghaharap, umani ng matinding sagupaan. Child wonder na si Ryzza Mae Dizon. Kwelang napasunod ang audience sa pagsayaw ng Cha-Cha. Lian Paz, nakatagpo na ng bagong mamahalin. Mga latest iskandalo ibubunyag. Walang kokontra. Star Talk, the only showbiz authority.
Ano bang sakit ng anak ko?
May dengue po ang anak niyo.
Sa panahon ngayon, dapat laging mag-ingat.
Hazmat suit. Proteksyon sa lamok para hindi ka magka-dengue.
Huwag basta-bastang kakagat.
Patunayan nyo na talagang effective ito and I might reconsider.
Dahil talaga namang nakakatakot pag may nilalagnat.
Sino kinakawayan mo?
Baka yun yung guardian angel ni Clarissa. Malay mo, paglingon mo, makita mo na lang bigla yung guardian.
Pepito Manaloto, ang tunay na kwento.
Present sa trabaho, present sa school araw-araw. Sa tulong ng Bear Brand Powdered Milk Drink, may dagdag tibay resistensya nutrients ng vitamin C at iron and zinc para ang buong pamilya
laging present.
Loyal ka ba sa toothpaste mo? Sa blind toothpaste test, malalaman. Excuse me, anong toothpaste ang ginamit niyo?
Eddie, yung lagi ko rin gamit. Unique pala. Mali tayo.
Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos nagkamali din. Parehong nagbibigay ng maximum fluoride protection, fresh breath, healthy gums, at approved ng Philippine Dental Association.
Parang toothpaste ko?
Pero ang Unique, mas affordable ang presyo.
Mali na naman tayo.
Dahil hindi unique ang toothpaste mo, try mo to. Unique, it's your toothpaste at your price.
ACS.
May nasurpresa na naman ang 1 million cash tax free.
Swerte talaga. Lalagay mo na po siguro sa bangko. Tapos yung ibang negosyo.
Ang susunod na 1 million cash, ikaw na kaya ang mag-uwi?
Bear Brand Choco na may tibay resistensya nutrients. Now available, Choco Swak. Mga Pinoy MD. Mga Pinoy MD. Mga Pinoy MD.
At para turuan ng bagong dance moves ang MDC, pinuntsaba namin ang Chicsers para sila mismo ang personal na magturo ng mga dance steps sa kanilang mga tagahanga.
Ano yung mga normal yung sinasayaw, kuya?
Normal na sinasayaw.
Madalas na sinasayaw.
Lyrical dance.
Isa-isang tinuruan ng Chicser ang miyembro ng mga MDC mula sa tamang pagkumpas ng kamay, paggalaw ng paa, pag-ikot, hanggang sa kanilang signature moves, ang flying kiss.